Idol dito kay Boss Renzo. 4-5 daw to, magulang na. Solid eh. 4-5 daw to mga idol kay Boss Renzo. 4-5 daw to mga idol. Ito, magkano to? 3-5 mga idol. 3-5 lang to mga idol.
Ayun na sa taon, 3-5.
3-5 to mga idol. Boss Renz. Kaso hindi nagbibigay ng number to mga idol. Ano lang to. Dito lang sa Bocaue. Tapos ito mga idol, SBR. SBR mga idol, 6K daw to. Solid quality ito mga idol. 6K. 6K yan mga idol. SBR, quality naman. Oh. Grabe. Quality siya mga idol. Joey, oh. 2.5, 2.5 lang mga idol kay Boss Joey. 2.5 lang yan mga idol. Kay Boss Joey. 2.5 lang mga idol. 2.5 lang to mga idol kay Boss Joey. Talikod ng talikod. Ito, ganun to rin mga idol. 2.5 lang din. Kay Boss Joey to. 2.5 mga idol.
2.5 lang mga idol kay Boss Joey. Meron tayo number ni Boss Joey. 2.5 lang. 2.5 to mga idol kay Boss Joey. Kay Boss Joey. Basta may tali kay Joey yan. Ito. Joey mga idol. 2.5 mga idol. 2.5 lang to mga idol kay Boss Joey. Wala si Boss Joey. Nagutom na si Boss Joey. <clears throat> Boss Joey, magkano manok natin? 2.5, 2.5 mga idol. Eh, Boss Joey ito mga idol. 2.5, 2.5 lang. 5, 2.5 mga idol kay Boss Joey. May bawas pa. May bawas pa mga idol. 2.5, 2.5 lang. 2.5 lang mga idol kay Boss Joey.
Dalawa, 4-5 pa mga idol. Mga idol, 2.5 lang oh. Kay Boss Joey to. Boss Joey, 2.5. 2.5 lang to mga idol. Kay Boss Joey. Ayan mga idol. Kay Boss Joey ah. Kunin natin number ni Boss Joey. Boss Joey, pabigay naman number natin. Ito daw ito mga idol oh. Solid to mga idol. Quality nito mga idol. 5K, kaso hindi siya nagbibigay ng number mga idol. Kasi galing farm to. Ayaw niya makita ng boss niya. Nagtitinda siya mga idol. 5K.
Magkano daw?
5K. Ibawas pa naman. Solid ang mga quality nito mga idol. Yung farm quality. So, pumpkin mga idol. Oh. Quality yan. 5K. Quality yan mga idol. 5K siya mga idol. 5K ito mga idol. Ayan. Solid quality ito mga idol. Solid quality mga idol. 5K ang presyo. 5K yun mga idol.
Okay, kita nyo naman mga solid quality yan, oh. 5K daw ito mga idol. Oh. Quality yan, mga galing farm to mga idol. Ayaw magpa-vlog ng may-ari seller kasi nakakita siya ng amo niya. Siguro binibili niya rin. Kaya palahi niya rin. 5K ito mga idol. Wala, para makita nyo lang. Paninda rito. 5K.